Sa totoo lang, ang Josefina sumikat sa TikTok. Doon ka sumikat, paano yun nangyari?
Yes po, malaking part po ng business namin talaga ay very big po kami sa marketing. Ayan, nung una po kasi, nakikita ko po, wala pong gantong product sa TikTok. Ayan, meron pong ibang bottled products pero wala pong ganyan. Sabi ko, pwede naming pasukin si TikTok. No, bago pa lang po noon si TikTok. It was 2023 po nung nakilala namin si TikTok. Ngayon, ang kagandahan po kasi sa TikTok marketing is hindi lang po straight through na nagbebenta. Ang maganda po dito ay may storytelling. So yun po yung nagugustuhan ng mga viewers namin. Yung nakikita po nila behind the scenes kung ano po yung ginagawa namin. Nakikita po nila yung mga tao behind the products at mas napapamahal po sila. So minsan nga yung mga content na kasama yung nanay ko, talagang yun yung patok. Parang feeling kasi nila pag pinagluluto sila ng nanay nila. So very relatable po yung story. Tapos I actively do live selling din po kasi importante po na maipaliwanag ko sa kanila yung products namin, kung ano po yung ingredients nito, bakit po nila to bibilhin. So very effective marketing tool din po ito para sa amin. So until now po, we still do live selling, tapos mga contents, very active pa rin po kami sa content creation.